Ito itsura ng barako ko pag natayo. <clears throat> Sino mas matangkad sa amin? Lagay ko nga dito. Kita ba kami? Ehe, natakot. Ah. <laughs> Takot eh. So, ganun katangkad si Barako. Yan. Walter! Tayo, tayo. Ayun tumayo, abot naman niya eh. Laki yan. Malaki sa akin. Hindi ko sure kung kasing bigat ko na siya. Hindi ko matimbang eh. Nagwawala kasi. Pag ako lang, try natin pag may kausong. Yan. Yan. Gutom pa yan. Kumain na ng feeds yan kanina. Yun lang. Hindi na kami pagtag-ulan. Umuulan kasi kanina, kaya hindi ako nakapagpakain na sa labas agad. Pero ngayon naman, bawi-bawi. Hindi sila uuwi ng gutom. Ganyan ang pagkakambing. Okay. Happy goat raising.